to? Sige na, buong tarat ka. Sige na. Sige na. Evet. Bir de mi? Bir tane değil.

Nalangit na. Sa... Sí. Lahat kayo kukunan po. Kalaan mo ha? Mga tiyo, <laughs> mga tiyo, mga tiyo. Mga naka, nakakulot na oh. Ay ganda. Ay ganda. <laughs> 没事，你们，没事，你们。你还听？还弄错？还弄错？你那头 tu as iu di ayan po biga pupunta sa ulo lang may puti

Na di. Kita ida mai le. Support Now you are mine. My... <laughs> <Puto> <natin. laughs> <na> <laughs> <laughs> Ako oh, ba yan? O, itama na. Tama na, tama. Babay na kayo. Bye -bye,